Humantong sa madugong pagwawakas ng buhay ng suspect na si alias Alan nang manlaban ito sa mga naarestong umaarestong otoridad mula sa Camarines Sur Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drug Enforcement Unit at Bula Municipal Police Station. Alas 2 sa madaling araw nitong September 15, 2024 sa Barangay Balaugan ng naturang munisipyo. Isisilbi sana ng mga otoridad ang warrant of arrest para sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 na walang piyansa ang korte at direct assault upon agent in authority with homicide na may piyansang 120,000 pesos. Sinubukan naman ng tumakas ng suspect at isang hindi kilalang kasama nito. Habang naghahabulan ay pinaputukan umano ng suspect ang mga pulis na agad namang gumanti na ikinamatay ni alias Alan habang nakatakas naman ang kanyang kasamahan. December 26, 2023, napasangkot sa anti-illegal drug buy-bust operation ang naturang suspect sa tapat ng Baao Catholic Cemetery sa Barangay Bulwang ng naturang munisipyo kung saan nabaril nito at napatay ang operatibang si Police Staff Sergeant Richard Rodero. Simula noon, nagtago ang suspect hanggang kahapon ay madugong natuldukan ang kanyang pag-iwas sa batas. Ito ang Ronda Patrol, Melvin Machado para sa Himpilang May Todong Lakas, DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.